Hello mga kabusan, congratulations sa lahat ng first batch na pumasa sa EPS TOPIK Test ngayong 2024. Actually, isi-share ko lang sa inyo ang aking karanasan nung ako'y nag-a-apply pa papunta dito sa South Korea. Ang score ko dati sa EPS TOPIK Test ay 24, pasang-awa pa yan. Pero ang katwiran ko kasi dati, hindi ko na kailangan ang sobra na score basta pumasa ako. Yun ang mahalaga para sa akin. Aanhin ko ang sobra-sobra na score kung hindi rin ako mapipili kako sa sarili ko. Ang importante, alam ko sa sarili ko na binigay ko yung best ko para pumasa. Sa reading, nakakuha lang ako dito ng 8 points at saka sa listening naman, nakakuha ako dito ng 16 points at ang passing score ay 22 points. So sobra pa ako ng 2 points.
Kailan pinicturan?
Bawi na lang sa next test. Pagdating naman sa skill test, dito ako bumawi, nakakuha ako dito ng 89 points over 100 points.
Kailan dumilim? Tingnan mo doon sa taas o meron ba?
Pagdating naman sa selection, ako'y napasama sa first selection na maswerte na nabigyan ng employer. Sa bigayan ng EPI o yung pag-hire ng employer, halos lahat ng nakasabayan ko ay mga metalworks. Yung tropa ko, furniture, ako naman sa textile company. Wala din akong experience about sa factory o sa madadatnan kong trabaho dahil first time ko nga lang. Ang kagandahan pa dito, mabilis lang yung journey ko sa pag-a-apply simula nakapasa ako. Umabot lang ng 6 months ay andito na nga ako sa South Korea. Kaya swertehan lang din talaga. If para sa'yo ang South Korea, para sa'yo talaga yan. Mag-aral ng maigi at ipasa ang exam. Ang first goal mo ngayon ay ipasa ang exam. Saka ang next goal mo, ipasa ang skill test hanggang maabot mo ang pangarap mo na makapagtrabaho dito sa South Korea.
Hindi ko kayang i-ano yun, boy.
Kaya dyan.
Step by step, ika nga.
Mag-exam ka pa.
Walang shortcut.
Hindi sa ganun.
Magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa proseso, hindi
Ako, baka hindi ko kaya.
Iba yung ano ko eh, reason ko eh.
sa mga naririnig mong mga negatibo para mapanghinaan ka ng loob.
Bata pa baby ko eh.
Basta ginawa mo ang best mo, goods na yon.
Kasi, imagine mo, makukuha ko siya.
Basta ang goal mo ay makapasa.
Pagdating dito,
Bukod sa lahat, magtiwala ka sa taas. Sa mga second batch at third batch, good luck sa inyong lahat mga kabusan. Kita-kits dito sa Busan. Fighting!